Mga kapatid, tandaan ninyo ito. Bago ka buhatin pataas ng Diyos, titingnan muna niya kung kaya mong manatiling buo sa gitna ng pagkawasak. Bawat sugat, bawat bigat, bawat lihim na laban, lahat ng ito ay hindi aksidente. Tahimik na mensahe ito ng Maykapal. Kung makakalampas ka rito, saka kita angatin. Kung isa kang tunay na Sigma, malamang naranasan mo na parang palaging ikaw ang pinupuntirya ng dagok ng buhay. Habang nakikita mong mabilis umaangat ang iba, ikaw naman ay naiipit sa mga sitwasyong walang sumusuporta, walang nakikita ang progreso. Pero bakit ganun? Dahil hindi ka ordinaryo, hindi pantay ang pagsubok ng Diyos sa lahat. May espesyal na layunin ang bigat na binubuhat mo. Ang Sigma Male ay hinubog mula sa kakaibang hulmahan. Hindi siya para magpakitang gilas. Hindi niya kailangan ng spotlight para magmukhang malakas. Siya ay itinayo upang manatiling matatag kahit nag-iisa. Habang karamihan ng mga lalaki ay bumibigay kapag sumusobra ang bigat, ang Sigma ay tinatawag upang buhatin iyon ng walang reklamo. Pero kapalit ng ganitong uri ng lakas, wala kang makukuhang shortcut, walang mabilisang gantimpala. Ang training ground mo ay sakit, pressure, at pasensya. Kaya wag mong isipin na pinaparusahan ka. Ang bawat pagkatalo, ang bawat pagtataksil, ang bawat mahabang season ng katahimikan kung saan walang pumapalakpak sa'yo, lahat yan ay kasama sa proseso ng pagpipino. Hindi ka binabasag, ikaw ay binubuo. Hindi ka nilalamon ng kawalan, ikaw ay hinuhulma para sa mas mataas na antas ng paninindigan. Ang susi ay patuloy na lumakad, kahit walang nakakakita. Patuloy na magtiwala, kahit parang hindi patas. Dahil mas malalim ang iyong pakikibaka, mas mataas ang plano ng Diyos para sa iyo. Kung pakiramdam mo'y mas mabigat ang pagsubok mo kumpara sa iba, iyon ay dahil ang elevation mo ay mas malaki rin kaysa sa kanila. Kaya huwag kang bibitaw. Huwag mong tanungin kung may halaga ka ba. Hindi ka nilikha para mag-blend in. Ikaw ay ginawa para bumangon, tahimik, matatag, at hindi natitinag. Una, elevation na walang lalim ay mapanganib. Alam mo, maraming tao ang naghahangad ng mabilis na tagumpay. Gusto nilang umangat ng parang magic, isang pagtalon at agad nasa taas. Pero ang Diyos alam ang panganib nito. Ang mabilisang elevation na walang pundasyon ay delikado. Kapag wala kang matibay na ugat, matibay na pagkilala sa sarili at tibay ng karakter, ang unang hangin ng pagsubok ay pwedeng durugin ka. Kaya ang Sigma Male ay hindi basta minamadali. Ang bawat season ng katahimikan, bawat trial na parang walang kasamang gantimpala, ay parte ng proseso ng paghubog. Habang nakikita mo ang iba na tila mabilis ang pag-angat, tandaan, sila ay nasa ibabaw lang. Ang iyo, malalim ang tinatahak. Lahat ng sugat, pagkabigo, at pagkakanulo ay ginagamit para patatagin ang pundasyon mo.
Ito ang sikreto ng tunay na tagumpay. Hindi ito pang madalian, ito ay pang matagalang lakas. Ikalawang healing ng bloodline. Ang mga Sigma ay hindi lamang para sa sarili. Isa sa pinakamalalim na dahilan kung bakit pinapasan ka ng Diyos ng ganitong bigat ay para putulin ang siklo ng trauma na minana mula sa mga nakaraang henerasyon. Galit, pagkukulang, emosyonal na pagkabigo, lahat ito ay ipinapasa sa dugo. At ikaw ang itinakdang henerasyon na magwakas ng siklong iyon. Bago ka bumangon, dinadala ka sa pinakamalalim na parte ng sugat ng pamilya mo, ang mga bagay na hindi nila nalampasan. Ngunit sa bawat hakbang, bawat luha, bawat gabi na nag-iisa ka, ikaw ay naghuhubog. Kapag sa wakas ay tumaas ka, hindi lang sarili mo ang nagtagumpay. Buong bloodline mo ay gumaling at nagiging pundasyon para sa mga susunod na henerasyon. Ito ang legacy na pinag-uusapan ng Diyos at hindi basta-basta ibinibigay sa lahat. Tatlo, ego check at impluwensya. Bago ka bibigyan ng kapangyarihan, tinitiyak ng Diyos na ang ego mo ay walang kontrol. Kaya dadaan ka sa rejection, sa katahimikan, sa pakiramdam na wala kang halaga. Pinaparamdam niya ang kabaligtaran ng papuri at atensyon para malaman mo kung magtiis ka pa rin, magtatagumpay ka pa rin, kahit walang nagbabantay. Kapag dumating na ang plataporma, hindi ka driven ng pangangailangang patunayan ang sarili. Ang impluwensya mo ay gagamitin sa tamang paraan para magdala ng katotohanan, hindi para sa ego o pride. Ang isang tunay na Sigma ay natututo, hindi siya nakikibahagi sa drama, hindi niya hinahabol ang popularidad. Ang kapangyarihan niya ay matibay, tahimik at may layunin. Apat, kaaway at pagtataksil. Kapag umangat ka, hindi lahat ng tao ay makikinig sa'yo. Dadami ang mga taong may selos, may inggit, at may pagtataksil. Kaya bago ka dalhin sa entablado, pinapadaan ka ng Diyos sa trial run, rejection, betrayal, at pagkakanulo. Parang sparring match sa katahimikan. Ito ay para matutunan mo ang endurance. Magtiis ng hindi nagiging bitter, magpatawad ng hindi natitinag. Hindi ka lang itinaas para makita, kundi para maging target. At dapat kang handa. Sa bawat hakbang, may kaaway na hindi mo inaasahan at may mapanlinlang na ngiti na nagtatago ng kutsilyo. Kapag nakapasa ka rito, magiging matatag ka kahit sa gitna ng bagyo ng intriga at panlilinlang. Panglima, surgical pain assignment mo. Ito ang sakit na dinadala mo ay hindi basta-basta. Ito ay eksaktong mga sugat na hindi nakayanan ng iyong mga ninuno, ama, lolo o kahit mga henerasyon bago pa man.
Ikaw ang tataapos ng hindi nila natapos. Parang assignment na divine. Bawat galit na hindi nila nahawakan, bawat trauma na hindi nila nalampasan, ay pinapasan mo. Hindi ito parusa, ito ay diskarte. Ang bawat sakit, bawat betrayal, at bawat pagkabigo ay ginagamit para hubugin ang iyong legacy. Kaya mas mabigat, mas masakit, mas mahirap. Pero sa dulo, ito ang nagtatakda ng isang tunay na Sigma Male. Matibay, malakas, at may layunin. Anim na pusong may kapasidad para sa tao, ang Sigma Male ay hindi lamang para sa sarili niya. Kaya niyang pasanin ang bigat ng iba. Ang kanyang puso ay may kakayahang buhatin ang sakit, pag-asa at takot ng maraming tao. Kaya pinapahirapan siya ng Diyos sa maagang panahon upang maging sensitibo, matatag, at matutong magdala ng responsibilidad ng hindi nawawala sa sarili. Iyon ang dahilan kung bakit madalas nararamdaman mo ang bigat ng iba. Hindi aksidente, training ito. Kapag tinawag ka na, hindi ka lang leader ng proyekto, kundi leader ng mga tao, mga taong may sariling trauma at takot na hindi kailangan ng perfeksyon, kundi pusong nakakaunawa. Pito, hindi para mag-blend, kundi para gumawa ng sariling landas. Maraming tao ang gumugugol ng buong buhay nila sa pag-a-adjust, pag-humble, para lang makasali sa grupo o humingi ng approval. Hindi ang Sigma. Siya ay binuo para magtayo, hindi para mamalimos. Bago siya itaas, tinuturuan siya ng Diyos kung paano umupo mag-isa, kumain mag-isa, at magpalakpak para sa sarili. Kapag natutunan niya ang independence, hindi na siya maghahangad ng approval. Kaya kung pakiramdam mo ngayon ay iniwan ka, hindi ka pinabayaan, pinaghihiwalay ka lang upang ihanda para sa sariling mesa at sariling espasyo na wala pa. Apat, hindi lahat ng sira ay aayusin isa pang test. Hindi lahat ng sirang relasyon o sitwasyon ay para ayusin. Madalas pinapadaan ka ng Diyos sa betrayal, pagtataksil at pagkawala upang matutunan mong tanggapin ang katotohanan. Minsan, ang pinakamabuting gawin ay pakawalan. Ang bawat broken trust ay wake-up call. Ang bawat nasirang relasyon ay salamin. Ito ay pagsasanay para matutunan ng sigma male ang sining ng let go. Hindi para maging bitter, kundi para manatiling nakahanay sa purpose, sa halip na masunog sa emosyonal na debt. Siyam. Aligned Sigma, Shocker, Unstoppable. Kapag nakapasa ka sa lahat ng trial na ito, nagiging unstoppable ka. Ang Sigma na may malinaw na purpose at refined na ego ay hindi na mapipigilan ng maling sistema, fake na tao, o marupok na authority.
Kaya hindi minamadali ng Diyos ang proseso, kailangan matiyak na handa ka, nakahanay ka, at nasa tamang mindset bago ipakita sa mundo ang tunay na kapangyarihan mo. Sampu. Hindi para magustuhan, para magising, hindi ka ginawa para magustuhan ng lahat. Ikaw ay ginawa para magising ang natutulog, para magturo ng katotohanan, para gisingin ang mundo sa pamamagitan ng presensya mo. Kahit hindi lahat ay natuwa. At kung minsan, para magawa ito, kailangan mong gawin ang mga desisyon na hindi popular. Minsan maapektuhan ang pamilya, kaibigan o relasyon. Ngunit sa huli, ang tama ang mahalaga, hindi ang approval ng masa.